Merong mga haka-haka lang. Simula muna ako sa mga haka-haka lang. Marami dyan nagsasabi, uminom ka ng apple juice, castor oil, Epsom salt para ma- maitulak at mailabas mo na ang gallstones mo. Hindi po siya totoo. Okay? Huwag kayong magpamarites dyan, ha? Marami na akong pasyente nagsasabi niyan sa akin. Sinasabi ko sa inyo. Lahat po sila natatakbo uli sa emergency room. Akala nila gumagaling sila doon. Bagamat ito po ay mga myths na nagkumakalat sa internet, importanteng malaman ninyo na wala po talagang scientific backing ang ganitong klaseng treatment. At hindi ko po ina-advise na gawin niyo po to para sa inyong paggamutan ng gallbladder. Uh, may iba naman, ang kanilang mga sinasabi ay pwede nilang ipahilot. Ito ay paniniwala, faith, uh, faith ang ginagamit. Pero sa totoo lang, hanggang ngayon wala pa rin kaming nakikitang scientific evidence na ito ay makakatulong sa pagtanggal ng gallbladder. Importante pa rin na gamitin ang siyensya para dito. Pag meron kayong karagdagang katanungan tungkol sa surgery, lumapit po kayo sa inyong board-certified surgeon na may tatak na F P C S or F P S G S. Ito ang tatak ng kalidad.